Hoy! Mahahalagang mahilig sa langis. Ngayon, ginalugad namin ang Radix Angelicae Tuhuo mahahalagang langis, na nakuha mula sa pinatuyong mga ugat ng halaman ng Angelica sinensis sa pamamagitan ng pagdistill ng singaw o pag-aalis ng solvent. Ang langis na ito ay pinuri para sa mga potensyal na benepisyo ng therapeutic, na ginagawang perpekto para sa tradisyonal na gamot na Tsino, aromatherapy, at natural na mga produktong pangkalusugan. Maaari itong mag-alok ng mga herbal na remedyo para sa mga isyu sa kalusugan ng kababaihan, tulad ng panregla, kakulangan sa ginhawa, at mga sintomas ng menopausal. Sa pabrika ng mahahalagang langis, sinisiguro namin ang kalidad ng top tier sa pamamagitan ng masusing pag-sourcing, standardized na mga pamamaraan ng pagkuha, at mahigpit na pagsubok para sa kadalisayan at potency. Karanasan ang likas na benepisyo sa amin. Tags. Simbolo ng numero mahahalagang Oils Factory, simbolo ng numero Radix Angelicae Tuhuo Oil, simbolo ng numero Natural Remedies.